Ikaw pala may gusto niya, ha? Ma! Oy!
Ang laki!
Ay! Eh, ito na yung pangregalo ko, par. Dala na nila, sir. Ito na sila, sir. Oh. Galing pa sila ng malayong lugar. <laughs> Pero ito lang. Yun. Ayun. Eh, Angel in Clouds. So, ayun. Hinabol pa talaga natin to para kay Mama Beth. Hindi ko nga alam kung ano laman nito eh. Kung gaano kaganda eh. Pero yun, titignan natin. Guys, eh, regalo ko kay Mama Beth. Sip-sip ako eh. Sip-sip ako eh.
Effort!
Sip-sip ako, guys.
Grabe naman yan, sir!
Kasi, kasi, di ba yung nagisa ko ng daga si Mama Beth? Nabawi lang ako. Hagisan ko ulit siya ng daga ngayon. Hagisan kita, Mama Beth, ng
Dag dagang nakakatawa.
Ay!
daga.
Grabing daga yan!
Ha?
Dagang nakakatawa.
Oo.
Napakakit ng daga na yan. Napakakit ng...
Ito nga yung daga. Ito nga yung daga na regalo ko kay Mama Beth ngayon.
Ay, puta mo! Dagalulo! <laughs> Dagalulo!
Dagalulo! Dagalulo! Ang laki ng daga.
Dagalulo, gagi ang cute.
Alam mo yung kay Ma'am Marian Rivera, tsaka kay Kathryn Bernardo, tsaka yung kay Madam Vice.
Yan yun!
Yan yun!
Grabe ka na.
Nakasakal pa.
Baka makawala eh.
Ha?
Dagalulo. Ang laki. <laughs>
Mama Beth, sana matuwa ka dito pag nakita mo to.
Ah, matutuwa yung kuya.
Okay, bigayan na ng gift, guys. Uh, bibigay na ako ng gift kay Mama Beth.
Susuhulan mo din.
Oo, oh, suho lang ko. Unbox ko daw.
Unbox mo?
Reaction beat.
Ang laki!
Ay! Wow! Labubu! Uy, okay na yung gulat daw ulit. Ah. Okay, mag ano, magsuhol.
What's up, what's up, what's up, what's up, guys?
Ah, guys, para to kay
Uh, welcome sa second set namin.
second song ng set namin. Hey! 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 Sir Gavin's favorite, mga kaibigan, para to kay Sir Gavin.
Happy birthday, Mama Beth.
Thank you po, thank you. Ay, sa mga gusto pong mag-request, credit card.
Terence Franco, mga kaibigan!
I feel like catching forty wings, being up all night. In the night.
Ay. Oh, ano? Ano ka ba regalo kay mama yan? Ba't ikaw naglalaro niyan?
Hindi, inano. Di, tinignan ko lang yung pakpak. Lumilipad siya.
<laughs> Ikaw pala may gusto niya, ha?
Hindi, hindi.
Ma!
Oy! Inano ko lang.
Ma, inaano ni Louie, ano?
May tinesting ko lang po yung pakpak. Lumilipad pala to.
Buti na lang may kausap, kundi.
Oo nga.
Sabi ko sa'yo.
Ganda pala. May pakpak.
Ikaw, regalo mo, tapos.
Hindi, inano ko lang. Tinignan ko si Elma naman.
Anong, anong labubu ang mahaba tapos matigas?
Ano?
Labubu.
Mga nilalaso ni Mama Beth sa mga ano.
Kaya mo sa Singapore, may meet and greet din sa Changi.
Basta Hello Kitty lang tayo sa Japan.
Sa Japan.
Ta yun na yan, yun na yan.
Ay, tsaka Malaysia, mura ang mga.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Lahat ng gamit mura sa Malaysia.
Ayan na. Labas na ako dito. Labas na ako. Guys, pag bibili kayong ganito, meron sa akin ah. P M nyo lang ako.
<laughs> Naging reseller.
Nag-promote mo. <laughs> Pag bibili kayo nun, ganyan yung kay Marian Rivera, kay Vice Ganda.
Marian Rivera. Kay uh, Heart Evangelista.
Oh, Heart yung mga ilis. Legit guys yan, Pop Mart. Pwede ko kayong supply yan.
Ano yung pinagawa mo?
<laughs> Promotion pala! Guys, ito yan. Thank you nga pala sa tropa ko na si Gerardo Jerome from Heroes Hockey.